Mariing pinabulaanan ni Senadora Risa Hontiveros ang mga paratang na mayroon siyang tatlong bilyong Bicam insertion sa twenty twenty-five national budget. Ang issue ay lumitaw kasabay ng kontrobersya sa flood control projects na sinasabing pinagmulan ng katiwalian sa ilang proyekto ng gobyerno. Nauna nang sinabi ni Senador Ping Lacson na halos lahat ng senador sa nineteenth Congress ay may kabuuang one hundred bilyong budget insertions para sa twenty twenty-five. Karamihan ay nakapaloob sa F L R for late release. Dahil dito, lumaganap ang mga chismis na isa raw sa may malalaking alokasyon si Hontiveros. Sa panayam ng A B S C B N News, binigyang linaw ni Hontiveros na wala siyang kinalaman sa naturang issue. Wala akong Bicam insertions. Wala sa unprogrammed funds, period. Hindi ako pumirma sa Bicam at bumoto ako ng no sa kontrobersyal na twenty twenty-five budget, ani ng senadora. Dagdag pa niya, lahat ng kanyang rekomendasyon sa budget amendments ay dumaan sa tamang proseso at aprobado ng Senado. Hinikayat din niya ang publiko na huwag basta maniwala sa fake news at maling impormasyon na naglalayong sirain ang kanyang reputasyon.